Kailan malapit na yung birthday ko? Eh, ko pa naman sa mga classmate ko, pumunta sila dito. Wala naman pala.
Red. Blue. Yellow.
Hi, Pa! Hi, Guzma!
Oh, si ate.
Hi!
Oh.
Ah, Papa, tanong ko lang po pala, nakapagpadala na po ba si Mama?
Basta. Hindi pa nga anak eh. Bakit ba?
Eh, kasi Papa, birthday ko na po next week eh.
Oo.
Tapos, na-invite ko na din po kasi yung mga classmate ko, pupunta na po sila dito.
Lahat sila?
Opo.
Naku, anak. Pero, sige, papalo ko na lang sa mama mo. Tawagan ko mamaya pagka ano, break time niya. Yeah, bis ka na ron.
Sige pa. Bis na po. Pa?
Oh.
Ah, Pa, si Mama pala nakapadala na ba?
Naku anak, yun nga yung ano eh. Actually, sasabihin ko nga sa'yo dapat eh, kanina pa eh. Kaya lang, humanap ako ng tiyempo. Di ba, nagka-problema nga sa work nila. Yung isang kasama niya nawala. Ngayon, madedelay daw kasi anak yung sahod ng mama mo eh. Kaya, ayaw na kita paasahin pero baka di talaga abot sa birthday mo, nak. Pero, si tita mo dadaan daw ngayon, magbabaka sakali ako.
Ganun ba, Pa? Nangako pa naman ako sa mga classmate ko eh.
Nga na, kaso, kaya mo mamaya pagdating ni tita mo, ah, uh, pakapalan ko ng mukha ko.
Kailangan, kailangan malapit na yung birthday ko. Eh, ko pa naman sa mga classmate ko, pumunta sila dito. Wala naman pala.
Angelo! Dito na ako.
Oh, tol!
Guzma!
Oh.
Kamusta ka?
Toka muna!
Hmm, where's your ate? Asan si Amanda?
Yan eh. Nasa kwarto eh.
Bakit?
Eh, yun nga tol eh. Hindi ka ba nagmamadali?
Hmm, hindi naman. Mamaya-maya pa naman ako mamamalengke. Kaya nga napadaan muna ako dito eh.
Eh, kasi nga, alam mo naman, magbe-birthday yung pamangkin mo, di ba?
Oh.
Eh, si Inday na problema sa trabaho. Madedelay ng one week magmula sa birthday niya yung padala. Kaya, hindi na makapaghanda. Eh, kaso, na-invite yung mga classmate agad eh. Nagsabi agad eh, kasi nakasanayan niyang ganun eh.
Oh, eh bakit maghahanda-handa pa kasi?
Eh, tol, kasi alam mo naman yan, medyo na-spoil din sa nanay niya, kaya kada birthday niya, laging gusto niya ganyan. Eh, ayoko namang mag-away sila dahil problemado rin yung isa ron. Eh, tol, baka meron ka naman, pera mo muna ako.
Nako, sa akin ka pa manghihiram. Eh, alam mo naman din may mga gastos din ako. Mm. At saka, bakit ba kasi kailangan maghanda pa? Tsaka, bakit kasi nagsabi siya sa mga classmate niya, hindi pa naman siya sigurado na kung meron o wala. Tsaka dapat kasi noon pa lang, pinapaliwanag niyo na sa kanya na hindi kada birthday niya, magpapakain kayo ng ibang tao, maghahanda kayo, di ba? Dapat kasi noon pa lang, di niya ini-spoil ng ganyan yung bata. Oh, ito si Kuzma, dapat yan, bata pa lang, sabihan niyo na agad yan. Paramdam niyo na sa kanya, hindi laging ganun. Hindi porket nasa ibang bansa yung asawa mo, eh, para kayong ano dito kung magkikikilos. Parang ang garbo-garbo niyo.
Eh nga eh, kaya lang, tiyempuhan ko pa pagka maganda mood kasi medyo nag tantrums kanina eh. Wala ka ba dyan?
Ay nako, sa akin yan, hindi po pwede yung ganyan, ha? Nako, Angelo. Ako, hindi naman ako, siyempre bata. Pero dapat kasi, Angelo, hindi niya ini-spoil yan. Diba? Sinabihan ko na kayo noon eh. Dapat noon pa lang, hindi niyo ini-spoil yung mga anak niyo. Lalo pag ganyan, pag wala, wala. Pag meron, meron. Pero kahit na meron, hindi niyo kailangan magpagarbo-pagarbo pa ng birthday. Diba? Tayo naman, nung maliliit tayo, hindi naman tayo ganyan sa mga magulang natin ah. Hindi naman tayo pinalaki ng ganyan ng magulang natin na kada birthday, magbobongga, magpapagarbo ng mga handa-handa, tapos magpapakain kung sino-sino. O pagkatapos ng pakain, pagkatapos ng birthday, ano mangyayari? O, wala naman ah. Nalagasan lang din kayo ng pera. O, mag-isip ka nga.
Sige, tol. Pasensya ka na ha. Ay, baka hinahanap ka na ni Bayaw. Magluluto ka pa.
Oo, ipaliwanag mo lang sa kanya. Eh, teka, teka. O, ito.
Oo, ano yan?
Kunin mo na yan. Ibigay mo yan kay Amanda. Pero gusto ko, iabot mo yan pagtapos ng birthday niya. Ha? Hindi mo, wag mo iaabot na mismong birthday niya at baka mamaya ipang-blow out niya pa yan sa mga classmate niya at ipopost pa sa Facebook. Sige na, iregalo ko na lang sa kanya yan, ha?
Sige. Salamat, tol.
Sige na.
Bayaran ko na lang ha.
Ay, naku, wag na. Regalo ko sa kanya yan. Sige na, mauna na ako, ha?
Salamat, tol.
Tama si tita. Tama si tita. Dapat marunong akong umintindi kung meron o wala. Dapat nagtanong muna ako kay mama tsaka kay papa bago ako nag-invite ng mga classmate ko. Magpi-P M na lang ako kay mama. Sasabihin ko na okay lang wala muna akong handa ngayong birthday ko. At sasabihin ko rin kay papa na pasensya na kung nag-attitude ako. Alam ko maiintindihan nila ako. Ang best wish ko ngayon sa birthday ko ay Lord, sana bigyan niyo po ng magandang health ang mama at papa ko dahil mahal na mahal ko po sila.